Yo, what's up, what's up mga kabest friend? Kamusta kayo lahat dyan? Anong balita sa inyo at anong balita sa atin? At uh, sa umagang ito ay nandito na naman tayo sa kabukiran mga best friend. At uh, mangunguha tayo ng dahon ng malunggay. Ayan. Kung nakikita ninyo mga best friend ay unti-unti nang uh, dumarami yung mga mga dahon at uh, nagiging uh, nagiging malambot na yung mga dahon nila mga best friend. At nandito tayo ngayon at maghahanap tayo. Uy! Ayun oh, may itlog. May tatlong itlog dito. <laughs> Swerte tayo mga best friend. Dito pala na itlog yung mga ibang mga manok. Ano? At uh, itutuloy na natin yung ating uh, video. At uh, punta ako rito para manguha ng mga saluyot. Eh, kung ano nakikita ay meron tayong maraming mga saluyot. At ang saluyot na yan at ang dahon ng malunggay ay ihalo ko mga best friend sa kinuha ni tatay na labong. Bigyan tayo ng labong at uh, nisip ko kung anong gagawing klaseng luto ang iluluto ko doon. Eh, ang naisip ko ay lagyan ng dahon ng malunggay at dahon ng yung saluyot. Ayan. So ayan po ng mga best friend, maraming mga saluyot dito at uh, maraming malunggay dito. At uh, nakita po naman natin mga best friend yung mga tinanim nating mga, oh, bakit anong nangyari dito? Ah, okay, kahapon. Kahapon nga pala may bumagsak na dahon ng ano, dahon ng buli. Yan. Ayan oh. Yung mga lagi nating uh, dinidiligan mga best friend ay medyo lumalambot na yung dahon dahil sa gawa ng ulan. Kahapon talaga mga best friend, lakas-lakas ng ulan at uh, dire-diretso. Siguro umabot din ng ilang oras yon bago huminto. Kaya pasalamat tayo dahil medyo uh, nadiligan yung mga tanim dito. Yan. Kakatapos ko lang din na magpakain ng manok. At uh, siguro hindi ko muna sila papalabasin dahil maya-maya umuulan, eh mabasa sila. Yan. Pero meron yung mga manok na nakalabas din, pero hindi ko na muna sila ipapasok para ano, makakain din sila ng mga damo-damo ganyan, kung ano yung mga pwede nilang kainin. Yan, hayaan ko lang muna sila dyan. So yun po na mga best friend, na uh, hanggang dito na lang muna at uh, samahan nyo ko sa pagluluto ng tinatawag na traditional na luto ng gulay. Yung ewan ko kung isa to sa uri ng dinengdeng. At uh, yan. Ito nga pala mga best friend, ito yung uh, yung tubig na nandyan sa may tolda, ginawa ni tatay. Eh, yan yung pagtatamnan ng asola. Ayun oh, naglagay na sila ng asola rito. Yan. Antayin na lang natin na tumubo at dumami. Yan. Para sa pampakain sa manok. At yan po ano, mga best friend, at uh, magkita-kita tayo ulit mamaya at tayo na mag-umpisa ng magluto. Tara na! Yo, what's up guys? Kumusta ka lahat dyan? Welcome back sa ating channel. Sa videong ito ay magluluto tayo ng masarap na dinengdeng. At samahan nyo ko guys, tara na! Sa videong ito ay magluluto tayo ng labong, saluyot at dahon ng malunggay. Ang gagawin lang po natin mga kabisfriend ay i-slicein o hiwa-hiwain ng medyo maninipis na piraso para ito ay malambot at hindi siya medyo parang makunat, at para kapag pinakuluan siya ay madali po siyang matanggal o madaling matanggal yung kanyang pait at hindi siya lasang kawayan. So ayan po ano mga kabisfriend, bali konti-konting tiyaga lang sa ating uh, pag-i-slice. Uh, hindi naman tayo nagmamadali ano. Bali hinay-hinay lang lang para hindi tayo masyadong mapagod. At syempre wala naman tayong mga lakad, di ba mga best friend, kaya hinay-hinay lang tayo sa ating uh, pag uh, i-slice. Uh, ang kinukuha lang po natin dito mga best friend ay ang uh, medyo malambot na part ng ating labong at hindi na po natin na uh, isinasama yung medyo matigas na parte at uh, yung medyo makunat, kasi hindi na po yan na ano, mangunguya o kaya hindi na po basta-basta madudurog yung part na medyo matigas. Kaya ang kinukuha lang po natin mga kabisfriend ay yung lambot na part ng ating labong. So ang uh, tinatanggal lang po natin dito yung uh, sira, ano, yan. Bali ang sangkap lang nito mga kabisfriend ay simple lang. Ang uh, kailangan lang po natin ay ang uh, ito, yung ginagawa po natin, yung labong. Tapos uh, dahon ng saluyot at dahon ng malunggay. Samahan din po natin ito ng luya, tapos bagoong, at saka syempre lalagyan din natin ng betchin o kaya yung uh, kaunting uh, magic sarap para medyo luminamnam siya ng kaunti. Kaya ayun, ganyan lang po yung uh, simple ng pagluluto dito sa dinengdeng na labong.
Yan yung tawag po namin dito. O, kaya ito yung uh, ginagawa po natin ay simple lang na pagluluto at uh, hindi po siya masyadong matrabaho dahil uh, simple lang yung lasa rin at simple at um, masarap po siya. At uh, kung sanay ka, kasi ako kasi sanay ako dito sa mga ganitong klase na, na gulay, kaya gustong gusto ko. Pero yung mga iba eh hindi sanay dahil uh, medyo madulas-dulas daw, dahil gawa nung saluyot eh medyo madulas kaya ayaw nila. Pero yung mga iba naman kasi gusto nila yung okra pero madulas yun, di ba? Pero yung saluyot ayaw nila. Oh, eh pares lang naman na ano yun, madulas, di ba? <laughs> Di, di natin alam kung ano yung ano, kasi kanya-kanya naman tayo ng panlasa, di ba mga best friend? So bali ang pagluluto dito mga best friend, unahin ko na. Uh, magpakulo muna tayo ng tubig, tapos uh, iyong ko natin yung labong ng dalawang beses para matanggal po yung kanyang uh, pait at saka lasa. Yun. Pagkatapos na magpakulo ng dalawang beses, bali ano po natin, uh, tatanggalin po natin yung tubig para yung lasa ng labong na yon ay ma mapalitan. Yon, para hindi siya mapait kung titikman. Tapos kapag ka na ano na po mga kabis friend, pagka napakulo na po siya ay saka po natin siya sasalain. Tapos uh, syempre mawawala po yung katas nun at saka yung sabaw nun at uh, papalitan po natin. So pagkatapos ng o pagka nasala po na natin mga kabis friend, ay magpapakulo tayo ng tubig. Yan. Pagka nagpakulo tayo ng tubig, isasabay naman po natin yung luya sa pagpapakulo ng tubig. Pagka kumulo na yung tubig na may luya, saka naman po natin lalagyan ng bagoong. Pagka nalagyan na po natin ng bagoong, saka natin ilalagay yung ating hiniwa-hiwa na labong. Pagkatapos natin na nailagay yung labong, isusunod naman po natin na ilagay po mga best friend ay yung dahon ng yung tinatawag na saluyot. Pagkatapos natin mailagay yung dahon ng saluyot, ay saka naman natin isunod ang dahon ng malunggay. Ito na yung dahon ng malunggay. Konting pakulo lang lang mga kabis friend.
At syempre, tansyahin na lang natin kung malambot na yung mga nailagay nating mga dahon-dahon at saka syempre tikman din naman natin. Kung hindi ka pa uh, kontento sa kanyang lasa ay pwede mo naman siyang lagyan ng konting bitchin o kaya yung tinatawag na magic sarap. <laughs> Ito na po yung ating nalutong gulay at sarap na gulay. Tara na at kumain. Let's go! Kain na tayo mga kabis friend, mga kanayon. <laughs> So hanggang dito ko na lang po tatapusin ang aking video at maraming maraming salamat sa inyong panonood. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, pakiclick mo na yung subscribe button pati na rin yung notification bell para sa tuwing mag-upload ako ng video ay isa ka sa unang maka-notify sa lahat ng aking mga video. So hanggang dito na lang mga kabis friend at maraming maraming salamat at kita-kits tayo ulit sa susunod kong video. Bye bye!